Hello, hello mga ka-honeybee, good evening. Pumunta po kami ng palengke at ito po yung ating nabili sa palengke ng Antipolo City. Ay, wow, nalaglag. Ito po yung ating unang nabili. Ayan, isa sa ating nabili, hipon. And then, meron tayong isang ganito. Ang mahal po ngayon ng mga gulay, sayote is, mahal po yan. Tapos, ayan po, okra. Tapos, bumili din tayo ng i-adobo natin na sitaw. And then, bumili din po tayo ng apat na talong. Ganyan. And then, bumili po ako ng patatas. Ayan po yung patatas. And then, bumili po tayo ng, ito po yun, leeks. And then, bumili tayo ng, ang mahal din po ng siling labuyo. Tsaka ito. Mahal po lahat ng gulay. And then, ito po, dalawang cabbage. At may tubig. Kailangan po itapon. Ito po yung ating sili. And then, bumili po tayo ng siling haba. Panigang. Siling panigang. Apat po yan. Apat na ganyan. Ganyan po. Apat na ganyan. Apat sila. Apat na plastic. And then, bumili po tayo ng maliliit na squash, kalabasa. Ito po yung maganda. Ayan po. Dalawa po. Nasa one hundred twenty po ito yung dalawa. So, ito po yung sa gulay. At may onte yung ganyan. So, ayan. And then, next naman natin is, uh, ito po yung iba nating nabili. Ito po ay all, all-purpose flour. Ito po. Ayan. Ito po. Harina. And then, bumili din po ako ng, uh, ayan, French fries ng mga anak ko. Ayan. And then, bumili din din po tayo ng ating ampalaya. Ayan. Ampalaya. And then, ampalayang nakaganyan. And then, next po ay nakabili ako ng peanut butter. Ito po yung gusto ng anak kong pangatlo kasi ayaw niya ng, uh, gusto niya yung maano, ma, ma-spread ng maganda. Ayaw niya yung binibili sa ano. So, ito yung gusto niya, yung sa ano lang, local. Yung gawa sa ano, yung malambot, yung ganyan. So, bumili na po ako ng malaki. Nasa one fifty po ito. Itong ganito.
And then next po ay bumili din po at pumunta din po tayo sa Watson. At bumili tayo ng resibo. Bumili tayo ng vitamin C nila, Scotch. And then, ah, wait lang. Bumili din tayo ng mga kutkutin nila. Ayan. Ayan, yung gummies na ganito. Ayan o. Ayan, yung ganyan. And then, eto. And then, ganyan. At ganon. And then, ito po yung uh, isa rin na ano, yung sibuyas. Ayan. Maraming sibuyas. Ayan. Maraming sibuyas. Nasa two hundred po yung sibuyas dahil ang mahal po ng sibuyas ngayon. And then, meron tayong, uh, anong tawag dito? Kalamansi pala. Kalamansi. And then, dumaan kami sa ukay-ukay sa may palengke. Tapos, nakapamalengke kami. Nakapamalengke. Nakabili kami ng tatlong t-shirt na pambahay ng anak ko. So, ayan, ito na. Huwag na natin ano dahil ito ay galing sa ukay-ukay. And then, nakabili din po tayo ng ating maraming luya. Ayan. Luya po. Kaya pwede natin gawing salabat or pwede natin gawing kape-kape. Ayan. So, medyo marami. And then, pum- pumunta din po kami sa may uh, S M. Diyan po kami pumunta sa may S M. So, bumili ako ng breeding. Bumili din tayo ng ating, ayan, pechay. And then, nakabili din tayo na, ah, nalaglag yung chicken. Akin na. Lahat lang nalaglag ito. Ito po yung napamili natin sa S M. So, ito po, yung chicken. Nasaan yung tray? Chicken po yan na breast na chicken. Nasa two hundred fifty ba to? Nasa two hundred fifty. Yung gagawin ko siyang nuggets. Bumili tayo ng chicken wings. Ayan. Nasa two hundred plus din po. Ayan. And then, ito po yung isa, yung sa thigh part. Ayan. And then, ano pa yung nabili natin? Ito po ay payong, dala namin. Lagay mo sa labas. Thank you. And then, yan lang po yung sa chicken. Tanggalin mo ito, anak, kasi puro nag ano. Tapos, ito pa yung nabili ng anak ko, yan. Sotanghon. Yan yung mga chuchuchu nila, yan o. Oh. Tapos, ayan yung nabili niya. Tapos, ito naman yung nabili ko, yan. Tapos, S M bonus na black pepper. And then, bumili din ako ng S M na uh, chili crushed chili. And then, pambabad natin sa chicken, Sprite.
And then, of course, Magic Sarap. And then, magsisinigang tayo, kaya bumili ako ng sinigang sa miso. And then, ayan yung mga nabili niya. Ayan, chichirya. Kunti lang po ngayon yung ating nabili, mga chichirya. Yan po, ayan. Tsaka yan. Tapos, ito po yung nabili nating Del. Ayan, nakasale po si Del. So, yun lang yung nabili natin for today's video. Sana nagustuhan at yun lang. Salamat! Bye!